Hello guys! Welcome to another video! Grabe na papasok guys! Oh. Wala talaga yung plan ng mga advance Tapos oh, wala nagkikita! Wala <laughs> nagkikita! 11 views, 12 views! <laughs> <laughs> Manood naman kayo guys! Dugod pa westo. to! Dugod pa to! yung mga mga! Tapos yung mga Aku coba nyanyiin nih. Albi. Delasa. Asa ini Finale. Ini dia Mau itu mau

ko. Oh, tsagera. Ustig mi. Ah, may nagkaruyag na Ipalit. Sabal ni. Tik. Wooo! Ipa. Ano nga tindahan? Secret Hindi hiyak na nangyara Hindi, nangyari. So guys, amin yun kay Ms. Put, May danaging pipigil nga mga colors kaso nag-accelerate na yan you have to choose the original color most likely, nearest to the original color which is the black, red, and white so amin What? Okay, okay.

dito ba balik ba yung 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 hindi yung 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 ko yung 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 ini parang di na daw mo pinat na palit ng sapatos so oh. niya kasi na online

First off, we've got a Shatterback board 1.0, and just quick glance, they honestly look really good, so that's pretty scary to start it off with. Box label looks off, there's some weird, like, glue stuff all around it, but like I said, quick glance, it looks fine along with the stamp. Paper looks a little bit off, but again, the box is not the main issue, it's the shoes. Right off the bat, I noticed that this black leather should have sparkles on it. New or used, every single pair will have that glitter and the glitter is from the clear coat that they put on the leather due to age second off the white and the orange leather is definitely off as well as the toe box and the wings logo look at how trash that is moving on to the inside of the shoe the insoles are just way off Man. like glue what you look inside stitching so is just off as well just for a second it well. so, okay. oh. so guys confirm <laughs> Pekay na mo na palit na. Pekay na mo na palit na ko. Ayaw i-vlog ta. Kay damo init makukuan. Ayaw na. I-vlog ta ni kay para mabaro ini. Ini pa oh. Dapat inihiya. Man me. Oh. Dapat dire ni sugad. Ha? Huh? Napiki -na tayo guys. Damo kasi no off nga sapatos. Hmm. tapos mag mag iba it, it it adi le naman parang kwan hia inin soft oh mag iba tira texture so dire mo pa nato guys so what we're planning is ato na mas pundi bagin papasabot na dito ang seller na dire mo pa ibabalik namin eh hmm. kasi niya di blue ingkita namun ha o youtube may good man niya ang <coughs> solid gap niya is blue gihapon tapos damon mga off niya na niya stitch sa solid todo Dari masyado pulido ang kakaan katahi niya. Okay. I don't know this gihapon ay same gihapon nakita niyo so yun kinang lang balik kay medyo may kamahalan gihapon ang may kamahalan gihapon ang sapatos na ang binipalit papaktala ng maupay para waril at mayakan ang seller waril pa kaya, na may niganita kaya nanag-unboxing pala kita kung oh, picture doon dati, ikwanti yan para pag pagpalit sa actual eh. Waray lang ako kung maritigan o yung kanay na eh. Kaya waray hindi nila ka mga color. So pagkita ko di dina... dahil shot, damo na yan kanina original. Pirang comments nga nakadpo. Damo! Damo na yan ka. Tapos close ito yan, ito yung price. Close to original. 5,000. Kung 6,000 na kaya eh. So ako na sa abang discounted la or something like that. Pero kung, tas nagyakan pa yara nga if ever ko proven. So ako bagat, ah okay. Oo, oh, oh, ah, if ever ko proven nga fake, you can return. Ako ah, mo nila yan. May the message, may mm -hmm. the message ni Rida. Mhm. Mm ah, dito talaga kira. Di no, if ever proven fake. Okay, may laman nga yan, proven nga kung mag-vicky ababalik, edi wala tayong pag-uusapan marami.

update ko ka mo, kung maka-purchase kami o trohin kung may balik na mo nila kasi papakita na mo nila kung ano ang progress yun ang mga ginihin na mo nila kaya para wala nang masyadong explanation kay talaga fake talaga hiya okay so like, comment, and subscribe kayo guys para mabarok ka mo kung at update so that's it for now bye